O, ito mga ka-experience. Ito yung truck na ginawa natin noong December. Ngayon, binalikan din namin ngayon ng December. Parang nagka-problema yung leveling switch niya. Kaya kailangan kong check upin yung leveling switch niya. Ayan. Ganda nga ng rampahan nila dito eh. Tingnan mo. Tapos malilinis yung truck oh. Kita nyo? Malilinis ang truck. Mga chassis nila walang kaputik-putik oh. Ganyan sana. Oh. Linis oh. Kita nyo oh. Parang bagong kuha sa Subic eh. Oh. Diba? Oh, ayan oh. Ay, sira. Baka yung leveling dito nagka-problema, brad, ano?
Oo.
Leveling nagka-problema.
Walang hangin.
Parang nag-grounded yung leveling natin, ano?
One year na to.
One year na.
One year na. Last December.
Na- na-miss niya tayo, ano? Na-miss. Ayan. Kasama pa natin si Nonong dito gumawa, di ba, Brad?
Oo.
Oh, kasama pa natin si Nonong. Isang taon nang wala sa atin si Nonong, ano, Brad, ano? Ah, di ba?
Galing ko muna isang linya, no?
Yung dalawang, ano, green, tanggalin. Ayan, mga ka-experience, oh. Oh, isang taon na bago to at uh, siguro pinasukan siya ng tubig. Kaya nasira, nag-short sa loob. No? Kaya hindi na kami gumagamit ng ganitong switch. Lahat ng ginagamit namin switch ay plastic na siya ngayon. Yun yung pinakamodelo naming switch ngayon. Ayan. Kasi pag minanual mo, okay naman siya. Ayan, no? Tinanggal lang namin to, nag-okay yung manual niya. Ayan. Hindi na bumababa. Pero bilib ako sa tracking ni boss. Malinis. Ayan, kita nyo naman. Parang pinakarwas bago namin trabahuin. Pero malinis talaga yung mga truck dito. Kita nyo naman dyan, no? Parang galing lang sa Subic. <laughs> Hindi pa nangangalawang. <laughs> Ayan. Ayan yung mga airbag. Tapos ang kagandahan dito, may sariling rampahan si boss. Ayan, no? Truck, kita nyo naman. O, ah. May sariling rampahan. Ayan, may sariling rampahan si boss dito. Kita nyo naman, oh. O, ah. Hmm. Ayan. Okay na mga ka-experience. Papalitan na lang ng leveling sheets niya. Yun. Dito. May mga ka-experience. Oh. Kamanual siya. Yan.
Ito yung switch na nilagay natin. Ayan na. Ayan siya. Parang nakatago siya, Brad, no? No. Ito siya. Ayan na. Yan, tama yan. Kabila, Brad. Ah, baliktad yan, Brad. Ito, bumaba na dito. Nag-normal na siya. Yung kabila na lang. Ayan, kinokoneksyon ng bata ko. Airbag. Airbag yan, mga ka-experience. Ayan, hanggang doon, no? Pa uli! Hop! Automatic mo! Ay, boss. Morning, boss.